Buenos dias, señoritas y señoritos. President Bongbong Marcos came under criticism for going to Singapore to watch the F1 race or Formula 1 race in Singapore for the second time. Marami pong napuna at marami pong nagalit because the president seems to be enjoying his time habang naghihirap yung taong bayan. At marami na po dumepensa sa kanila, sa kanya, na mga chuchuwa niya tulad ni former Duterte spokesperson Harry Roque na parang nagpapahiwatig na gusto niya ng <laughs> posisyon sa Marcos government. At sabi niya, wala na bang karapatan ang presidente para mag-enjoy? Meron naman po, kaya lang sa atin sana, malaking bagay po yun ipakita mo sa tao na you are one with them. You yourself, kahit super billionaire, trillionaire ka, hindi ka apektado ng inflation at pagtaas ng presyo ng bigas at iba pang bilihin, you are one with the Filipino people. Kumbaga, kung ang hilig mo dati ay F1 race, kaya mo yan i-sacrifice just to show the Filipino people that you are one with them. Pwede pa nga niya sabihin, okay, because naghihirap tayong lahat, this year hindi ako pupunta sa F1 race. Ang gagawin ko lang, yung pera na gagastusin dyan ng gobyerno, kasi syempre gagamitin niya yung eroplano natin, yung jet fuel natin, <coughs> excuse me, pati mga hotels dyan, pati mga bodyguard niya, mga chuchuwa niya, usually mga 100 yan sumasama sa kanya at the expense of the public. Pwede niya sabihin, okay, I will invite all my guests para mag-boodle fight kami at magstay kami sa Pangasinan or Bulacan or <coughs> naubo ko dito sa kawalang malasakit yung gobyerno na ito sa mga mahirap na Pilipino. Pwede niya sabihin, okay, this year I decided na to spend 3 days instead of Singapore, I will spend 3 days in Bulacan or Pangasinan para malam or ano man rice producing areas natin ng bansa.
Para malaman niya yung problema talaga at makita niya yung problema. At yun, magbanding siya sa mga magsasaka. Kaya kayo na mga magsasaka dyan na naghihirap ngayon at sumuporta kay Marcos, mag-isip-isip na kayo. At please share this vlog kasi marami na rin na nagigising na po ng mga botante na nagkamali talaga sila, not only in the 2022 election but also in the 2016 election. So marami na po tayo mga trolls dito at marami na po tayo mga subscribers who share our desire for better Philippines. So please share this vlog to them and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. So ngayon po, in relation dito sa issue na ito, no less than First Lady Liza Araneta Marcos na ang nagdepensa sa asawa niya. And panoorin muna natin yung news dito. And thank you again, ANC, for allowing us to use this video. Wala po <laughs> tayong intention to violate your copyright. We are just sharing this for media public service purposes and media purposes. And nasa public domain naman po siya and we're availing of our Fair Use Act privileges. So, eto po.
Philippine First Lady Liza Marcos justifies attending the finals of the Formula One Grand Prix in Singapore. She insists Formula One is a global sport that provides opportunities for networking with politicians, celebrities, and business leaders. The First Lady accompanied the President to the event on the invitation of Singapore's Prime Minister Lee Hsien Loong. On his Facebook page, Marcos showed pictures of his meeting with the Prime Minister during the F1 race on Sunday night. Marcos said their discussions were promising and that both countries can expect enhanced collaboration on multiple fronts. Critics earlier scored Marcos for enjoying the high life while Filipinos back home grapple with soaring prices. The president also flew to Singapore with his family for the F1 race last year.
Yan.
Philippine President Ferdinand Marcos
Okay po. <laughs> Yun, doon sa mga sinasabi na bakit wala na bang karapatan ang presidente mag-enjoy? Ganito po yan eh. Wala po tayo. Kayo ba? Tinutukan nyo ba ng baril si President Bongbong Marcos at sinabi, tumakbo ka, tumakbo ka, kung hindi ka tatakbo, papatayin ka namin? Nobody forced him to run. Siya po ang tumakbo.
ng presidente on his own. So dapat kung presidente ka, ready to sacrifice ka. Ibig sabihin, kung mahilig ka ng F1, ngayon wala munang F1. Ganon yan eh. Sacrifice muna. Ha? Sacrifice muna. Tulad kami sa pamilya namin. Ang hilig-hilig namin mag-travel all over the world, 2 times, 3 times a year. Pero this year, wala pa kaming travel. Pero last year, one travel lang kami kasi meron nga kami ginagawang building sa Zamboanga City. So, that's how you also deal with your position as president. Mag-sacrifice ka muna. Pwede mo sabihin, okay, Filipino people, unless bumaba sa 20 pesos kada kilo yung bigas, hindi muna ako mag-a-attend ng F1 race para makiisa ako sa inyo. So, that way, the Filipino people will really believe or will really see na may malasakit ang presidente natin. Hindi yung happy sila, sad yung 110 million Filipinos. Nagpapasarap sila, naghihirap yung 110 million Filipinos. Eh buti kung bumoto, karamihan sa amin bumoto kay Marcos, 31 million lang kayo at baka yung 20 million SD card lang yun kasi yun lang ang pumasok sa first hour na imposible mangyari kahit sa Amerika o saan man ibang parte ng mundo na makatransmit ng 20 million votes in 1 hour. Lalo na for a third country like the Philippines na notoriously sira yung data at yung mga telecom. We are the worst, one among the worst in the world sa unstable data services or na provided by PLDT, Smart and Globe and other telcos. So lahat tayo naghihirap talaga, and the least Marcos can do is to show sacrifices. And in that case, lahat ng mga government official na under sa kanya will also follow the leader, will also do their own sacrifices. Pero hindi. Nakikita nila yung leader, kahit naghihirap yung tao, nagpapasarap. So nagpapasarap na rin si Sara sa 650 million intelligence and confidential funds. Nagpapasarap yung DICT, humihingi rin ng 300 billion intelligence and confidential funds. Lahat na lang ng ehensya humihingi ng confidential and intelligence funds dahil hindi ito masubject sa COA auditing. So, wala. Wala talaga. That's why guys, please share this vlog. Let us remember this F1 race when we go out to vote in the 2025 and 2028 elections. At itong sinabi ni First Lady, ang depensa niya ganito eh. Yeah, and I quote ha, at narinig nyo kanina.
Formula One is a global sport that provides opportunities for networking with a diverse range of people, including political figures, celebrities, and business leaders, sabi niya. Okay naman sana. Pero ang problema lang, ang dami na, na meron na tayo state visit sa Singapore. Meron na F1 race sa una, yung tinago pa sana sa atin kung hindi lang na-discover ng media. And then ito pa pangatlo, pero out of that, ano ba nakuha natin? Wala eh, kasi purely socials lang ito eh. Mas maganda yung gawin mo na lang, ipadala mo yung finance officer mo doon, finance secretary to deal with the secretary doon. Wala eh, nga nga. Pagkatapos meron naman nagpapakita silang video na meron daw mga pledges. Pledges lang yun. Naalala nyo yung vlog natin na na pledge si Marcos ng China ng 1.3 trillion na pledges, pero ang natupad lang wala pang 30 billion. So ganun ang pledges eh. Tama yun si Senator Raffy Tulfo nung tinanong niya si Marcos, saan na before the COA? Saan na? Ano nangyari sa mga pledges? Saan na nagtayo ng faktorya? Naglagay ng tarpaulin? Saan na nag joint venture na nag-hire na ng mga empleyado ng mga kahit construction worker? Wala. And during the SONA, kahit meron ng challenge na ganun si Raffy Tulfo, wala pa rin ipakita ni Marcos na mga picture o mga ano, na mga picture ng mga construction workers nagsimula na itayo yung mga factory ng Toyota or ng ano ba, o mga negosyante sa Singapore. Wala. Hanggang ngayon, nganga pa tayo. Puro pledges. Pareho lang sa 1.3 trillion pledge ni Xi Jinping kay former President Rodrigo Roa Duterte. So ito po, this is the true state of the nation. So please share this vlog. Hindi nila tayo mabobola. Tulad ito si Kwan, networking daw with diverse range of people including political figures, celebrities, and business leaders. Anong use sa atin yung mga celebrities na pumunta sa F1 race? Wala eh. Ang dami nga nakikita ko doon, ka-meeting nila, mga Pilipino rin, sila Martin Romualdez, mga chuchuwa ni Marcos at mga kamag-anak ni Marcos. So wala rin, <laughs> wala rin. Useless and a waste of government resources and waste and a big sign talaga na this government doesn't really care for us. So don't forget this F1 race when you go out to vote in the 2025 and 2028 elections. And don't forget to share this vlog and tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel.
Thank you for watching and see you in my next vlog.